Ito na mga lalabs ang ating patrol. Tapos na. Ayan, tapos na siya. Delivery na yan mamaya. Yan ang ano, front seat. Driver at saka passenger. Tapos ito naman yung second row. At the second row to. Ah, third row to. Third row. Yan, third row yan. Then ito yung second row. Actually, ayos na to eh. I-deliver na nila ito mamaya. Kaya kinabit na nila yung mga headrest. And then waiting na lang kami sa susunod kung anong kasunod namin. Gagawin na yan na rin yung mga door trim. Uh, excuse me, tapos na siya. Yan na siya. Yan na siya. Tapos na. So waiting na lang. Mamaya.
Taga na lang.
Dito pala oh.
Okay, yan dyan.
No? Kaya lang ano, hindi ka rin kasi daanan. Daanan ng tao, hindi ka makakapag tamad ka.
Tsaka tinatamad ako. Pagkatawan ko.
Dito kami sa S M Manila. Bakit ang blurred? Ano ba? Ang blurred. It's Sunday.
Ayan, kayo.
Bakit ang blurred na ko?
Yung sa camera mo.
Ang daming tao. Ano to? Urban? Six packet kasi hinahanap ko eh. Dito tayo sa S M Store.
Para makahanap ka ng pang
S M Store. Sa taas. Pag dito kasi hindi maganda. Men's accessory.
sa taas yung
Menswear.
sa taas yung pang pag matagal si Papa na.
Taas.
Okay, let's go.
No, sa labas yun, di ba?
Oh, labas tayo, be. Labas, no? Wala pa rin kaming nakita. Alam ko may H and M nga dito, di ba? Wala pa rin kaming nakita. Kasi,
Papa, magaganyan na yan ang wallet.
kapag gusto ko nang bumili ng wallet, ano natin wallet dito?
Lalaki.
Wallet.
Sa taas yung wallet niya, no, kay Papa.
Ay, lalaki ba?
Oo, palalaki sa taas yung
Wallet, twenty. Bibili ako niyan.
Ako din.
Bili tayo niyan sa ano, sa fifteen, tayo naman.
Ako din. Bibili din ako nito.
Ah, huwag ka na mag-wallet kasi hindi ka <laughs> wallet ka naman.
Wallet talaga.
Ito.
Yung wallet ni Papa, literal na ba?
Ang ganda talaga ng sa ano. Bumili na pala tayo nung nakaraan, no?
Ibenta mo na lang.
December talaga. December talaga, ano, mahal na.
Ah.
Pwede naman gusto mo, pasama ka na lang kay Daddy mo.
Buti nga dito hanapin natin H and M. Oh, i-audio mo na lang salamin mo.
Wala, nakalimutan ko nga. Bago yung isip ko. Huwag na.
Nagbago isip mo?
Tinamad ako bigla eh.
Ay, sorry.
Palabas na tayo, sabi ko, kunin ko kaya. Sabi ko, huwag na, malayo na.
Wow!
Hindi na talaga.
Yan, sa bench. Ito naman kami sa bench. Bench boy naman to. Pang boy.
Hindi ako.
Bench boy lang yan, oh.
Ito kung mura-mura. Regalo.
Tagata. Maganda dyan, pero mahal.
Levi.
Wow. Oh, wow.
Thousand. Ang men's lang yun. Ano pang
Meron din dyan, pero mahal din yun.
Levi's. Dati pa sa Levi's. Grabe Christmas
Wow, ang ganda si ano, oh, nandyan, oh. Yun, oh.
Green Man. Shoulder yan.
Sasayaw yan. Pag nilagyan mo yan, sasayaw siya. <laughs> Hindi, oh. Hulugan mo yan, sasayaw yan. Eh. Para talagang estatwa siya, guys. No?
Antay natin.
Pag nilaglagan mo, sasayaw yan.
Palaglagan mo pa, please. Laglagan mo bente.
Yan mo, yan. Nalaglagan niya. Dali. Para sumayaw.
Laglagan mo pa bente.
Gusto mo gumalaw yan, laglagan natin bente. Ha?
Laglagan mo bente. Ako magbibideo.
Gagalaw nga pag nalaglagan mo.
Ako mag...
Para gumalaw nga siya. Agalaw siya, lagyan mo twenty pesos.
Hindi kasi gagalaw yan kasi mo nilalagyan siya ng
Lagyan mo. Oo, oh, ito.
Hi!
Lagyan mo, lagyan mo twenty.
Wala kasi naglalaglag din natin mo may naglaglag.
Ayaw nga din nila. Hindi kasi
<laughs> Kailangan mo siyang hulugan, lalagay mo dun.
Lagyan mo twenty.
Ay, yung daanan niyo. Tara na. Tara na. H and M na lang sa taas. Ay, naka-shopping na ang aking dalaga. Ano na shopping baby? Ayan, na-shopping na. Kapag-shopping na.
Everything but
Ako na, ano? Kano ba siya? Kano ba sa everything but cheese? Walang kumakain. Starts at one ninety-nine. one eighty-nine. one ninety-nine.
Magkano?
one hundred ninety. Yung ganito, mga bonus.
one ninety?
one ninety. three hundred seventy-nine pala yun.
Tatlo na, no?
Hindi, isa lang yun. Bali, two hundred ang isa. Mahal pala. Hmm? Pala, may Lee. Ikaw gusto mo ng Lee, Papa?
Isa pa ako, pati pa ano.
Ha?
Yung sapatos ko, sapatos.
Ano po dito? Ganito ang short nila. Mahulog ka dyan, gagalaw yan.
Hindi, hulog mo siya gagalaw siya.
Ah, diba? Ah. <laughs> Ah. <laughs> Ang cute ng boses na.
Yeah, yeah, yes.
Picture ka daw, dali. Lalagi, lalaglagan natin. Dali. Ang kulay niya talaga, no? Huh? <laughs>
Good time si Kuya ko. Stop.
Pwede lalaglagan mo siya doon kasi picture ka.
Artificial.
Gusto mo? Ayaw mo?
Alin?
Picture?
Ayun.
Takot siya, Papa. Sabi ko, picturean kita doon.
Ah, yan ang nagulog.
Oh, ayan na.
Oo, ayan o.
Oh, gagalaw yan siya eh. Dali, picturean kita.
Nahiya ako eh.
Ha?
Nahiya ako.
Hindi ko kaya.
Daming tao eh.
Sasamahan kita.
O, tara.
Oh, papa ka na, para picture ako si Kulot. Ikaw gusto mo ng picture?
Oh, malabo talaga oh.
Malinaw nga!
Malabo.
Wala tayo sa mural, oh. Ang ganda, oh. Ganda na mural dito, oh. Pa kami sa underpass ng Maynila. Pauwi na kami. Kasama ko yung dalawang ano, taga ano, taga B. Pauwi na kami mga lalabs. Tapos na kami mag shopping, shopping. Whoop, kahoy.